Sa'yo, Monay. <laughs> KFC galing ang Monay. Magkano yung Monay sa KFC?
Agpalit natin.
Oh my God. Nagbili ng KFC sa Monay. <laughs> Ayan, nandito kami sa KFC ngayon. Nagbili ng Monay. Ayan, pasalubong namin sa mga CCTV girls. Ayan, nag-loud shout out siya sa inyo. <laughs> What the heck? Yung Monay. Ayan, nagbili siya ng Monay sa KFC. <laughs> Ikaw, ano yung binili mo? <laughs> Plastic daw. Ayan, uwi na tayo.
Ayan, nag-ano, nagtatata. Ha? Sa kanya. Hindi, Charis.
Takbo! Hoy, kaya naglalakad kami papunta pauwi. Ayan.